Ako kay Kalupi na wala yung pera ko.
Ay, di pili ka
Ana ro is Japan.
Mimi, wait.
uwi niya wala
Bisayara, oh. Okay.
magkano ko gani lang. Uy, mo mo ni landscape nimo.
Dili tayo patayo, dagdagan mo nga to.
Ha?
Landscape.
Lili.
Dagdagan mo nga to.
Dili, dili kay hindi ko makaano karon maka ma dili ko mapahigda pag nag-upload ba.
Ilan magkano?
Okay lang siya. Ay kung ginapahigda mo na oh.
Landscape nimo mama.
Pagawas, pagawas niya law ay. Bot. Mi mi antri ana mim. Imshik mini imshik.
أنا يمسك أنا أنا يمسك خلاص أنا أنا أنا.
Imshik.
Sige doon kayo doon. Asa na si Kalupi da?
Grabe ang bunganga niyan kanina pa nakasigaw-sigaw. Tarain tita. Shofe.
Kakar.
Bunganga niya oh. Punta kami sa Bakala.
Ate Met,
Amo na siya kalayo lakaron naman oh.
Back to YouTube channel.
Dali.
Para makakwarta gamay.
Sayara, sayara.
Kali, kali hada.
Si Mary oh.
Dahil na ako'y kalingawan niya mag-ano.
Kalas ihap.
Kung siyara ha?
Malapit lang na diri ang ano ang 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 bakala sa ila. Nga lakat lang namon magkadto diri ba. Pod mi sa mga bata.
Sira.
Si Mary sa tubangan.
Ha?
Kadama na siya. Mary, say hi. Mary. Oops, di po.
Pwede mo ko mag-ano, mag-edit-edit kaya wala naman kay
Wala ko na ginapata, ginapaamo na kay budlayan ko ba. Ambot nga nga hindi ni sa mag gagamay siya pag ano.
dili kay pag pag ingani pag guli siya sel, pag upload nimo landscape na siya, dili siya patindog. May makaga-edit ay ako pag upload ani di na nako edit eh.
Hindi amo ni oh, okay lang ni sa sakon.
Wala mga katulong kauban sa mga bata.
Hindi sila patubanga.
Mga yaya wala ra sila.
Hindi pagkuha ang mga itsura nila.
Hmm. Di mo na pong yaya magpugos. Ay nga muna si yaya. Doon ka na may sa yaya isa ka.
Ako hindi na ko kaya. Dili ko na kaya na Mary oy. Binuha kada ko hindi na ko kaya ya.
Kinsa?
Siya di ko kada dali sa iya pila ka minuto, di ko kakuha siya. Kalupi ba? Bugat. Ginahapo ko da. <laughs> Korea buyag nga bata.
Ban ikaw, ito na ako kay tubang ko.
Wala mo lang sa alaga kong YouTube ko kung kis-a.
Welcome again to my YouTube channel. Vlog.
Nauna-una gid si Rawan oh. Yalla mem. Shahad, Shahad, antar.
Shahad.
Christina, Shope.
تعالي أنا كده ماما ليش؟
Wala. La antar.